Hello guys, good day po. Welcome back pong muli sa ating channel, Coins T V. At eto nga guys, may panibago tayong barya dito. Worth of eight hundred to at naipalit ko dun sa aking kapatid nung nakaraang araw pa at ngayon pa lang natin uumpisahan guys. Sa susunod natin coin hunting pag naubos to, so magkakaroon tayo ng barya ngayon na ten pesos tsaka five pesos na B S P galing dun sa kanyang five piso wifi. Dahil katapusan ngayon, so araw ng bukas nun, kaya lang hindi pa tayo makakapunta dahil eto, tatapusin pa natin to guys. At syempre bago tayo magsimula guys, maraming maraming salamat po sa aking mga subscriber na walang sawang sumusuporta po sa ating channel. Maraming maraming salamat sa inyong lahat guys. At lalong lalo na po dun sa nag-share po sa ating video at sa mga nagla-like. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga bago po dito sa ating channel, welcome po dito sa Coins T V guys. Gumagawa po tayo dito ng coin hunting series at coin update na rin sa mga nahunt natin. At eto nga guys, unahin na natin tong limang piso sa B S P I, sa N G C tayo kukuha guys. So kuha tayo ng, uy, putol pa, kuha tayo ng two hundred guys sa N G C na limang piso. So ubusin natin ang N G C dito.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Okay, ayan guys, hinati natin sa dalawa, two hundred thirty-two guys. Etong limang piso natin na N G C. So ang hahanapin natin dito guys ay yung year twenty nineteen reverse frost at saka year twenty eighteen na frost. Siyempre kung suswertehin ay error. Dahil dito naman sa limang piso na N G C natin sa nonagonal at round type, eh wala pa naman pong specific na mint year na hard to find dito. Okay, so umpisahan na natin guys ang first coin natin, round type na N G C. five piso year twenty eighteen. Come on. Yan, frost ang hinahanap natin dyan sa twenty eighteen. At next coin natin, twenty nineteen. Come on. Next coin, year twenty twenty.
So, kumpleto na tayo niyan guys. Hindi na natin kailangan yan. Next coin, twenty eighteen. Next coin natin, year twenty eighteen. And another one. Common na common talaga yung twenty eighteen. At next coin natin, year twenty seventeen. So, hindi na rin natin kailangan yan. Kompleto na tayo dyan. Next coin natin, nonagonal, year twenty nineteen. Yan, common. Ang ganda talaga ng kondisyon ng nonagonal natin. Puro frost type sila. Hindi katulad ng round type na ano lang, normal lang. Ayun, may pagka-frost type. So, ayan oh, yung parang nagyeyelo na yan guys. Yan ang katangian ng isang frost. Year twenty twenty na nonagonal. So, kumpleto na rin tayo nito. Next coin natin, another twenty seventeen. So, common. Next coin, error na lang ang pinaka-jackpot natin dito, error. twenty nineteen, so common. Next coin, twenty nineteen, common. twenty nineteen and twenty nineteen. At maraming salamat din guys sa mga kapwa ko coin hunter dyan. Maraming salamat po sa suporta dito sa aking channel. At syempre sa mga idol natin na coin collector. Maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, at ang ating next coin, proceed na tayo, twenty eighteen, common. Next coin, twenty nineteen, common. Next coin, twenty eighteen, so common. At ang ating last coin sa ating first batch, year twenty nineteen. Okay, ayan, bokya nga tayo dito sa unang batch guys. So tignan natin dito sa pangalawa. Baka makadali na tayo dito. Sana makadali tayo dito ng error or frost. Pero syempre bago tayo magsimula dito sa ating second batch, baka po hindi ka pa po nakasubscribe sa ating channel. So pasuyo na po guys ng subscribe button dyan sa ibaba at yung bell button po. Huwag niyong kakalimutan para po updated po kayo sa mga susunod pa nating coin hunting series at coin update na rin po. Okay guys, at sana po ay pakishare po ang ating video at i-like po natin. Maraming salamat po sa inyong lahat guys. So proceed na tayo. Ang first coin natin, round type pa rin ng five piso N G C, year twenty nineteen. So common. Next coin, another twenty nineteen, common. twenty eighteen, Next coin natin, twenty nineteen. Ang ating next coin, year twenty nineteen. Common. Next coin, year twenty twenty. So, common lang din guys. Kompleto na tayo niyan. Year twenty eighteen. And year twenty nineteen. So, madalang ang error dito sa nonagonal natin na ano, R D E. Di pa tayo nakakachamba dito sa nonagonal na limang piso na error. Pero may mga napapanood ako guys, meron sila, ang gaganda. Napakasiswerte ng mga nakakakuha. Tayo wala pa rin bokya. Okay, proceed na tayo, twenty eighteen. So common. Mukhang bokya tayo dito. Mukhang di tayo makakadali ng frost. Madalang-dalang na rin kasi yung mga frost, halos nauubos na rin sila. Naitatabi na rin kasi ng mga idol natin na coin collector dyan. At yung mga ka-hunter natin. Okay, next coin, twenty eighteen. Common. Next coin, twenty eighteen. Common. Next coin, twenty nineteen. Common. Next coin, twenty eighteen. Common. And another twenty nineteen ng nonagonal. Okay, first, last two coin tayo guys. Year twenty eighteen, common. At ayun guys, nakadali tayo. Ang huling barya natin sa limang piso. So, prosto guys. So, pansinin nyo kung nakikita nyo dyan. Yan oh. Kadali tayo ng isang frost. Ano kaya to? Mas maganda kung year twenty eighteen dahil iyon yung madalang. Pag frost din yung harap nito guys, year twenty eighteen to. So wala. Anong year to? Tignan natin ang year. Hindi ko makita guys, sa year twenty eighteen. Pero bakit reverse frost? Ah, hindi. Ayun, meron din pala guys. Hindi lang ganong maaninag. So ayun, nakadali naman tayo.
ng Frost na twenty eighteen. So ayan guys, kahit papano eh hindi tayo bokya. Year twenty eighteen. So i-update natin to guys. Alamin natin sa Numista ang status ng baryang ito na Frost na year twenty eighteen. Ito ba ay rare coin na, hard to find, semi hard to find, or common lamang? So tara guys, punta tayo sa ating website, ang ating source, and that Numista. At nasa nonagonal tayo, punta lang tayo dito sa round type. Ayan guys. At diretso na nga tayo sa ating i-update na year twenty eighteen na Frost. Ayan guys, ang kanyang frequency ay five percent at ang kanyang price appraisal sa uncirculated condition guys, five pesos and fifty centavos. So hindi pa na-update to guys. five pesos and fifty centavos pa rin ang kanyang price appraisal. Baka sa mga susunod na buwan eh ma-update to. Sana ma-update. At ito ang isang klaseng Frost guys, year twenty nineteen na reversed Frost. Ayan. Okay guys, so ayan po ang record sa Numista year twenty eighteen na Frost. Ayan. Okay guys, maraming salamat po sa mga sumama dito sa ating coin hunting. Sana po wag niyong kalimutan ang subscribe button. Paki-like and share po ng ating video guys. Maraming salamat po. Keep safe always and God bless.